Pag-usapan naman natin yung tinatawag na project employment. Sa pangalan pa lang, no, nakalagay na agad na yung project employment ay kapag ka sa isang specific na project, no? Ibig sabihin, may definite na oras yan o length of time, no? Kunwari, isang linggo o kaya isang buwan o isang taon, etc. Na kung saan yung project na yon ay matatapos na pagkatapos ng oras na yon. So, yung mga project employee ay yung mga empleyado na hinahire para do sa project lang na yon, no? Actually, madalas itong ganito sa mga tinatawag na construction company, no? Kasi siyempre sa construction company, ang specific project doon ay yung building mismo. Merong start date yon at may end date, no? Alam na nila agad kung kailan ito matatapos ng construction company. Pero siyempre, para hindi maabuso yung tinatawag na project employment contract, no? May mga requisites po ang batas dyan, no? Unang-una, dapat yung empleyado i-hire on a project basis ay dapat nasabihan siya sa simula pa lang ng kanyang employment na matatapos yung kanyang employment doon sa pagkatapos ng project. Tapos, syempre, dapat yung duration at saka scope ng project at yung kanyang magiging trabaho doon sa project na yon dapat specified sa simula pa lang. Kasi kapag ka hindi po yan sinabi ng employer, no, sa simula pa lang na i-hire niya yung project employee, invalid po yun. Magiging regular po yung empleyado simula at simula. Tandaan po natin ha, yung project na sinasabi niyan ay po pwedeng hiwalay sa negosyo ng employer o pwede rin naman kasama. Ang importante lang dyan na malaman ng empleyado ay yung bang project na yun ay meron bang oras talaga para matapos. Kung wala kasing oras yon, walang duration, walang terms, eh hindi po yun tunay na project. So dapat regular siya. Tandaan po natin ha, kahit po kayo ay project employee, meron pa rin po kayong security of tenure. For example, hinire kayo ng construction company para doon sa isang building, no? 2 years, for example, nakalagay na sa kontrata ninyo na matatapos yung building na yon. Hindi kayo po pwedeng tanggalin ng inyong employer bago matapos yung project, no? So dapat tapusin ninyo yung project na yon bago kayo matanggal. Meron pa rin kayong security of tenure as long as doon sa duration ng project na yon. Isa sa mga patunay na tunay nga yung project employment contract po ninyo ay kung pagkatapos ng project ay nag-file yung inyong kumpanya o employer nitong tinatawag na Establishment Termination Report. Fina-file po yan sa pinakamalapit na DOLE. Ilalagay po dyan yung mga pangalan ng mga natapos na project na empleyado at isasubmit niya sa DOLE. Kung wala po yan, indikasyon po yun na hindi tunay yung inyong project employment contract at dapat ay regular kayo. Ito pa po, mga indikasyon na ikaw ay regular na empleyado at hindi project-based. Una daw, kapag ka daw continuous rehiring do sa project, no, kahit na matapos na daw yung project, eh patuloy pa rin kayong ini-employ ng employer, no?
At pangalawa nga daw, na yung tinatrabaho mo sa kumpanya ay usually necessary and desirable o hindi po pwedeng walang trumabaho nung ganun sa isang kumpanya. Pag ganun daw, ay regular ka, hindi ka daw project employee. So ayan po ah, sana malinaw na po yung pagkakaiba ng regular na empleyado at saka yung project-based employee.